So ayan mga ka-journey, ano? Tambay muna ako dito sa Ortigas, sa ilalim ng flyover. Kasi ano, lakas ng ulan. Ay, Robinson, no? Ang lakas ng ulan. Andun na ako sa may ano eh. Andun ako sa may guhit. Bumalik na ako dito kasi namumuti na yung ulan. Dito ako sa motorcycle bay ng Ortigas. Pila muna ako kasi 24 hours yung duty ko. Eh, mahirap na maulanan. Mahirap magkasakit. Eh, mga ibang nakamotor. Ayan, lakas oh. Namumuti. Ang ganda yung ano ng ano, MMDA ano. Mga kwarto. So yun, at papatila muna ako dito mga ka-journey. Antayin ko lang ng mga humina-hina, tsaka ako tatakbo ulit. Ito na yung kalaban ng mga rider ngayon. Ulan, init na. Hirap suungin yung ulan mga ka-journey kasi puyat tayo. Ayan, kaya kailangan ko magpahinga muna dito sa ilalim ng Ortigas Flyover. So medyo tumagal pa yan, eh, magkakaputi na ako. Baka mamaya pa yan. May pailaw yung ano natin, no? Yung motorcycle bay dito sa Ortigas, may pailaw. Ngayon sa kabila, ang dami din doon. Alright. Medyo mahina na mga ka-journey, ano? Medyo susuotan ko na lang ng ano to, pantalon.